Guys, magbe-breakfast na kami ni Commander. Ayan nga pala yung breakfast namin ni Commander. Uh, tunatil, tuyo, <clears throat> at tinolang manok. Ayan na kami guys. <clears throat> Meron pa nga pala kami kamatis guys. Good na. Ayan. Bira na guys, birada na. Ayan guys. Sumaya na, gising siguro.
Ginawa mo dito? Kinuha mo yung kutsara.
Gising si ate.
Kabila ito. Oh. Aga si ate?
Hindi marunong mag-arrange ng ano. Pagkain. Na.
Ah.
Kaya mo kasi. Natin. Tuyo. Tuyo guys. Sarap. Kaming hangin. Hmm. Kamatis.
Okay. Hmm? Aga si ate?
Hmm. Nine. Patay mo na aircon na, tapos saksak mo electric fan. Kaya lagi gagawin mo na pag gising mo.
Guys.
No, sabaw. No. Hmm. Yeah. Hmm. Kamatis. Masarap pag may kamatis pag ang ulam mo tuyo, guys. Grabe talaga. Pampalis talaga ito sa tuyo. Hmm.
Ito ba higupan ng sabaw? Tinulang manok.
Tiga, lami.
Tinulang. Tinulang manok with papaya.
Alam mo, kumukaon pag nakinamot, pag na may tuyo. Pag kinamay talaga, sarap.
Hmm.
Pag mas may tuyo. Pero napil mo yung sudan.
Hmm. Mga kamatis, no?
Hmm.
Ito natin, ito. Ito natin. No.
Hmm.
Kamatis.
Hmm.
Kalamiya. Papaya, guys, oh. Mi. Hmm. Hmm. Grabe. Grabe. Hindi ganito bilis ang kain natin. Hinahabol natin ang oras. Sarap.
Alam mo ka ngayon. Balik na naman yung ano, yung anong pipasa sa anong pautang niyo sa amin? Um, ano ba doon? Yung pautang sa amin, di ba bayad na sila? Kung ano yun, lalaki na yung kay Muka, nakailang utang na yun.
Mm.
Ito, tinigil mo na.
Hmm?
Ay, marami umalis.
Siyempre, yung iba na bayad na, utang naman. Marami pa kami. Mabago lang naman yung umalis eh.
Kaya ibalik nila yung utang ito ikaw pagkukuha. Matik. Kasi siguro sila hindi kaalis.
Wala-wala na lang ngayon sa line of service daw.
Ha?
Kasi meron matagal nag-resign daw.
Hmm. Kahit matagal na, maalis na.
Kawawa ang I M E R.
Hindi, wala problema kung matagal na. Dali sana. Kasi, sige, alis ka. Nakukuha namang parisyon eh. Nakita malaki rin. Tutusin.
Resign kasi wala.
Kaya nga dahil nagka-problema, pwede na kukunin para pambayad. Wala ka makuha eh. Kasi, nagpapahintulot naman siya ng utang I M E R T eh. <clears throat> Nagka-problema. Okay lang, wala naman makukuha din dito. Eh. Nakatipid din tayo sa kanya, hindi tayo napabayad. Tatabunuhan nila yun sa'yo. Mama, bukas mo. Hmm.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ako na.
Mm. Guys, ngayon lang ako tagal na ito, pagtuyo talaga guys.
Hmm. Pag tuyo raw, nakain niya manok.
Lami kayo.
<clears throat> Oo.
Tapos na. Boring talaga eh.
No guys. Binubuking ko na si Commander.
Tapos ako kumain ng tuyo, di ba? Una kong ino. Siyempre, pag tuyo ka talaga, dami mo makain.
Oo nga pala.
Hindi dapat kanina pa ako tapos dyan.
Oo nga pala.
Nabuboring talaga.
Mang sa mang. Bay, lagay mo na doon, mang. Gupin mo. Hindi, guys, sinabi na daw kay Commander kasi si Commander isang nag-iisang Commander sa buhay ko. Okay guys, tapos na kami guys. Thank you very much guys sa inyong panonood ah.